Happy Wednesday, beautiful people! six oh nine na nga nang bumaba tayo sa kusina at ako nga ang nagluto ng ating almusal. Matindi ang allergies ni Daddy. At eto nga ang ating breakfast. Nagluto tayo ng spam with bacon. Hindi tayo naglagay ng mantika at gumamit nga lang tayo ng oil spray. Meron tayong natirang bahaw kaya naman ipinrepare ko muna ang isang pinggan at ininit ko muna ang para kay Bunso dahil si Daddy nga at si Ate ay nasa itaas pa. Medyo busy na naman ang morning natin at tayo nga ang tumindig dito. Habang tayo nga ay nagluluto ng ating almusal ay in-update ko muna ang kalendaryo at inangat natin ang temperature dahil medyo malamig. Nagbrew na tayo ng ating black coffee at binaliktad ko naman ang ating unang salang ng spam. Talaga namang multitasking is life at kapag ka umaga nga ay tayo ay laging aligaga dito sa kitchen. Si J J nga ay nag-aantay na ng kanyang almusal at dahil mainit na nga ang bahaw ay binigyan ko na siya ng dalawang pirasong spam. Nagsalang na nga tayo ng second batch at niluto ko na nga ang isang lata dahil ito rin ang babaunin ni Daddy. Tiningnan muna ni J J ang ating ipinunla na apple seeds at kumuha na din siya ng kanyang gatas. Tapos na nga ang ating second batch at bumaba na rin si Daddy at uminom ng kanyang gamot bago nga siya kumain ng breakfast. Si ate nga ay nag-aayos pa rin sa itaas at talaga namang siya ang laging huling bumababa. Nag-prepare na tayo ng baon ni Daddy na spam sandwich habang tayo nga ay nag-e-enjoy ng ating black coffee. Ito na rin ang babaunin ni Daddy at yan na nga ang kanyang lunch. Nagpainit na rin tayo ng tubig at ito na nga ang palagi nating ginagawa. Hinahanda natin ang baon niyang kape at paborito nga niya ang Kopiko Cappuccino na talaga namang napakasarap. Ipinagbaon ko din si Daddy ng plain donut at ayan na nga, luto na ang ating second batch ng spam. Nag-init na rin tayo ng bahaw dahil si Daddy nga ay malapit nang kumain ng almusal. Siyempre naman, maliban sa pagiging nanay, isa rin tayong wifey at dahil si Daddy nga ang masama ang pakiramdam, ay ako naman ang tumindig at kumilos dito sa kitchen. Naubos na nga ang bahaw at binabara na natin ang ating rice cooker. Wala na din gatas si J J at hindi ko nga itatapon ang galon na yan dahil gagamitin ko yung pandilig ng ating mga pananim.
Nag-prepare na rin tayo ng vitamins at gamot ni ate para sa kanyang allergy at ito na nga ang ating kasangga panglinis ng buong bahay. Nandyan pa rin si J J sa corner at tinatapos ang kanyang almusal. Si Mama naman ay nag-toast lang ng dalawang pirasong tinapay at nilagyan natin yan ng coconut spread, kapartner nga ng ating kape. At tingnan nyo naman ang ating tatay, ayaw na namang magpakita sa camera, edi wow siopaw, madamot yarn. Enjoy na enjoy pa rin tayo sa ating almusal kahit na nga dalawang pirasong tinapay lang yan, ay talagang napakasarap at tayo ay nagpapasalamat. Pagkatapos ko ngang kumain ng almusal ay naghugas naman tayo ng mga kalat dito sa kusina. Alam na alam nyo na by now na talagang allergic tayo sa makalat na sink at hinugasan ko na nga ang ating wooden cutting board, pati na din ang ating mga kawali at rice cooker at iniload up ko na nga ang mga dirty dishes. At ready na nga pumasok si Daddy sa work. Ako ang maghahatid sa aking mga anak dahil malayo ang work ni Daddy for today. Nakasakay na nga din si ate at sa mga oras na yan ay wala na naman tayong tigil kakapaalala sa ating mga anak to make good choices sa school. Medyo naghihikab pa tayo dahil hindi natin naubos ang ating morning coffee. At nag-drive na nga kami papunta sa school. Pagkababa nga ng aking mga anak ay umuwi na nga ako sa bahay. Tirik na tirik at talaga namang mainit ang ating weather condition ngayon para lang ng summer. Ito nga ang aking nabiling mga plants. Ipinasok ko muna yan at inilagay sa ating deck sa itaas. At diniligan ko na rin dahil medyo natutuyo na nga. Hindi pa ready ang ating garden at hindi ko pa yan maitanim. Dahil ten o'clock pa ang aking first patient ay naupo muna tayo sa corner at tinapos natin ang ating documentation from yesterday. Dahil busy din ang ating araw ngayon, pagkatapos nga nating mag-documentation ay naghula hoop na tayo at ito nga ang ating exercise ngayong umaga. Pasado alas otso trenta ay nag-crave tayo uminom ng kape at dahil si Mama nga ay coffee lover, ay nagtimpla tayo ng Kopiko Cappuccino gamit ang ating Hello Gorgeous Mug. Dahil tapos na tayo sa ating documentation, ay nag-prepare na nga si Mama papasok sa work. Ayan na nga ang ating computer bag at may pasayaw-sayaw pa.
nine forty-eight nang si Mama nga ay mag-travel papunta sa work. Dahil malapit lang ang ating first patient ay hindi nga natin kailangang umalis ng sobrang aga. Pansin niyo ba talaga ang haring araw ay sikat na sikat at talagang mainit ang ating condition for today. Mag-aalas dose y medya na nga nang tayo ay makaramdam ng gutom at may baon nga tayo na isang pirasong donut na kinakain natin habang tayo ay nagdadrive. Ganito nga ang buhay natin bilang home health therapist. Kailangan marunong kang mag-multitask kahit ikaw nga ay nagmamaneho. Mag-aalauna na nang tayo ay makauwi sa bahay at dahil sobrang init nga, ay kumain muna tayo ng ating coffee jelly salad. Pagkatapos ko nga ang kumain ay tumindig na tayo dito sa kitchen at ito na nga ang nabili nating pork sa Giant sa halagang thirteen fifty-three. Almost fifty percent off na ang presyo nito at napakalaki niyan. Dahil bukas din ay trash collection, ay nilagay ko na nga sa Ziploc ang hiniwa-hiwa nating karne. Ganito nga ang ating ginagawa kapag tayo ay nakakabili ng murang meat. Isa-isa ko na nga yang ipinaglalalagay sa freezer bag at nilalagyan din natin ng label yan para alam natin kung ano ang laman ng bag at kung kailan natin nabili. Sa halagang thirteen dollars nga ay meron na tayong pang-crispy pata, tocino at barbecue. Ako ulit ang sumundo sa ating mga bagets. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin sa Facebook world. Remember, every gising is always a blessing. God bless everyone.